Sabi maganda.
Araw-araw sila nakakita maganda.
Hindi ako natawa na.
Anak ko, tito.
Nautot ako ah.
Meron, meron kaming bago, Ma'am Ellen. Hulaan mo kailang taon na sa Ma'am Ellen. Bibigyan ka namin ng ano, ayuda.
Ay ayuda.
Sino ba ito?
Nasa?
Ito, nasa din mahawak ng ulo ulo mo.
Ito, sa likod mo.
Ay, yung si ano, ano.
O si Ma'am Ellen.
Ayun ah.
Ngayon mo lang nakita yan.
Hapon.
Bata.
Kahapon.
Ay, siya.
Di ba ang caring niya?
Hindi naman siya gano'ng katanda. Bata.
Bata pa.
Bata pa. O, ilang taon?
Sa edad singkwenta siguro.
Nakakatatlong singkwenta ka na, ma'am. Kanina sabi ni tita ko singkwenta ko.
Hindi kaya ganun.
Yung sinasabi mo, magkaising edad si Ma'am Lay saka si Ma'am Ellen.
Hmm, kasi edad kami. twenty-five ako, fifty-six.
Ay, ay, sabi nito ko rin. Sabi ko,
Oo nga, ito, sinab inano ko na nga.
ano daw yung story ko?
Ha?
Sige, mag-joke ka. Mag-joke.
Aray ko, aray ko,
Sige, ba, na, nauuta na siya.
O ano daw sa Japan eh? Ano sa Japan? Sa Japan.
Oh, oh, ano ang ano?
aray ko, aray ko.
Ano pa ang joke mo? Sige.
Yung sa Japan.
Sa Japan.
Sa Japan, ano ayaw mag-asawa?
Oo. Ano daw?
Ano?
Ay, ano?
Ayaw atete.
Wala. Hindi tumawa niyo. O, di ba, natawa?
Oh. Ano pa daw?
Aywa?
Ano pa?
Aywa? Oh, ano pa? Oh.
Sa Japan, ako lang po. Ala.
Inasal ang five balls nito, ilagay mo sa kamay.
Hindi nga niya pumahawakan eh.
Ha?
Baka ibagsak eh.
Ipatong mo lang sa ipatong.
Ay, ay,
Saan natin papatong kay Junjun?
ito, ano, mamabaw.
<laughs> Ay, ibaba mo muna yung ulo mo.
Dito, dito kasi, kasi ito nanginginig to.
Ayan.
Ipatong mo dito, madam. Pawa, ganyan. Tsaka yung isa.
Tama naman, dalawang, dalawang batang-bata yung nag,
Ayun no, may lace, may red light.
Oh, dalawa yung assistant mo din eh.
ano sa'yo, di ba? Oh.
Oh, ang gaganda nila oh.
Oo nga.
Batang-bata yung mga nag-a-assist sa'yo.
Oo. Naka makakita.
Batang bata yan dito.
Kahit, kahit aray ka ng aray, kami tawa lang kami ng tawa. Kung sa iba yun, pinapagalitan ka na.
Nakawala pala kayo ng sakit eh.
O, baba, baba, baba ang leeg.
Nakakawala ng sakit.
O, o mag-choke ka muna.
Para kaming pain, ano, pain reliever.
Ayan.
Mag-choke ka, Ma'am Lee.
Ay, naku.
Ano, ano na naman?
Kayang-kaya mo yan. Oh. Mm. Stroke nga, nakaya mo.
Ang maganda dito eh, kahit walang bayad eh. Inaasikaso niyo ako, ano.
Siyempre.
Siyempre naman.
Ay, uh,
Oh.
Parang ayaw mo yan.
pero huwag kayong ano, ay inaasikaso niyo eh, artista.
Oo nga, sikat.
Se, seven million views.
Viral siya doon.
Yes. Baka madamay naman ako dyan.
Ah, oo, oh, maluwag talaga ako nakita ko
Nag-viral sila sa Facebook, ay sa YouTube.
Oo.
Sa TikTok, seven million.
Seven million siya.
Oh, yeah. Anong year yun? Parang